Try na ba kayo mag-ihaw ng lukan or tuway? Yan! At sasamahan natin ang ihaw natin na isdang gisaw na huli sa ating lambat or pukot. At hindi rin papahuli itong ating talong, ating ihawin. Napakasarap yan! Yan oh! Yan, luto na yung ating inihaw na lukan or tuway. Yan! Ito na yung ating sausawan. Ito na yung ating ah, talong na ano inihaw at saka yung isda na gisaw at saka tilapia. Ito na ating sausawan at ito ating kanin at saka saging na kinain natin kanina ay yung iba. What's up mga kalumad? Um, dahil sa video na ito mga kalumad, um, dito ngayon ako sa bahay, nag, uh, naghaling ako at nag, oh, naglalungag ako ng saging at tingnan ko itong ating kaldero at meron namang kanin ay baging sinunad at nag, hindi ko na pinali, hindi ko na pinalampas at naghukad na ako. Linagay ko na sa kanak Tupperware. Ayan. Dahil uh, pupunta na ito, pupunta tayo soon ngayon sa area ay at ito na, luto na yung ating saging na linungag, yan oh. Yan oh. Medyo hinog na yan ito at babalatan natin, ah, siyempre babalatan natin yung ating saging na mga nalinungag. Yan, at ilalagay natin ito, isasampaw natin sa ating kanin na linagay natin sa ating Tupperware na ating balon. Yan, mm, nakapakasarap yan. Mm. At ito na, kinarga ko na sa aking pambot dahil nahunas dito sa kanami. At ito na, hindi natin kalilimutan itong ating uh, nandiyan eh, pukot screen, ah, sugbahanan. Ah, sugbahanan ang tawag yan sa kanami. Ah. Ito ang ating hiraminta. Ito ang sung sundang ni Magellan. Amin nagapatay ka Magellan sa una. Hmm, yan butang nato ani. Pagkatapos ah, matapos ko nang ilagay yung ating mga kagamitan ng hiraminta, ito pinaandar ko na yung ating pambot at ito na dahil na medyo init-init ngayon, ah, ito ah, sinimulan ko na magpadagan at susuot na ako dito sa tulay tulay ng San Juanico Bridge, ah, San Juanico Bridge, ah, hindi pala San ah, tulay ng Bislig pala, yan. Hmm, ito. Ah, dito na ito na mga kalumad, ah, palapit na ako dito. Ah. Ayan, palapit ng linaw talaga ng dagat dito mga kalumad, ah. Dahil uh, solo adventure na naman to ito mga kalumad. Ah. Pagdating ko dito, ah, dahil mal uh, maliit na yung dadaanan ko na dahil napakasikip at baka maraming ano. At pagkatapos sa uh, pag-abot ko dito, ma, uh, tinaan ko na tong aking uh, lambat or pukot. Ah. Hindi nagtagal mga kalumad, eh, nakakuha talaga ng isdang gisaw. Yan, nagkisi-kisi na talaga at nagsisinaw-sinaw yung kanyang uh, palis. Ayan, oh. Nagkisi-kisi na talaga. Ito pa mga kalumad, oh. Parang nakukuha na talaga siya, oh. Mm, yan, buhi na buhi. Buhi na buhi talaga ito mga kalumad, oh. Buhi buhi. Mm, do. At hindi magpahuli din ating tilapia na native mga kalumad, oh. Native yan na tilapia. Hindi yan lalaki. At pagkatapos at naghaling na ako dito sa ating spot. Yan, oh. Ah, nag-uurok na tayo at ito na yung ating kuha kanina na mid ah, palo ng mga kalumada. Hindi talaga, hindi sa lahat mga talaga na nananagat ka or na namumukot at marami ang yung nahuli. Minsan minsan talaga ah, Minsan talaga maliit lang. Pagkatapos ay sinugba ko na yung ating talong at saka yung ating uh, lukan kanina at saka itong ating tilapia at saka ating gisaw. Yan. Sasamahan natin yan ng talong. Eh, napakasarap yan talaga yan. Itutuslo natin yan sa ating suka. Hindi ka talaga magmamahay. Ito na, luto na yung ating tuway na sinugba or lukan na inihaw natin. Yan, oh. Mm, yan. At balihin natin yung ating ating mga gisaw at mga tilapia at ating mga talong yan. Oh. Babalihin natin yan. Napakasarap talaga. Mm, yan, sarap. Amoy pa lang, wana. Lasa na, lasa. Oh. Mm, ulam na, ulam na. Amoy pa lang. Mm. Pagkatapos ko na yun mga kalumad ay ginagawa, nagagawa na talaga ako ng sausawan or sasahan dito na binigsa ako ng laman limon at at meron naman na uh, limonsito at saka bombay at saka luya at saka ito naman ang ating suka. Lalagyan natin yan ng ating suka at saka sili. Napakasarap talaga. Mm, tum na yan. At pipisaan natin yan ng sili na, na Bisaya. Napakaanghang talaga at napakaharang-harang. At di ka talaga magmamahay sa sobrang sarap nito. Mm, yan, at ito na yung ating ang, ang ating lukan. Ito na. Yan, sit up na yan ang ating. Pinalisan ko na yung ating talong na inihaw at saka yung ating, uh, ito na yung luto na talaga yung ating gisaw na sinugba yan at saka tilapia. Ito na ating pinalimon-limon na bahaw ng nagliki-liki talaga sa tunga. Napakasarap yan tilain. Hmm, ito. Ah, hindi ko mga kalumada, nalangin natin sa ating Panginoon. Yan talaga, before tayo kumain, manalangin tayo sa ating Panginoon. Amen, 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 amen. First bite sa inyo, mga kalumad, kain! Yan, kain tayo mga kalumad. Sarap nito. Hmm. Bibigwasan na na natin ito mga kalumad itong ating sinugba na aniting ng tilap. Napakasarap talaga. Unahin natin ang kanyang ulo. Yan o. Unahin natin at kagatin natin at, at ating kukubkubin. Pati na yung buto or yung kanyang bukog, kakainin talaga natin yan. Yan. Hmm. Yan. Tutuslo talaga sa ating sausawan. Napakaanghang, napakasarap na maraming katumbaw at saka maraming kamatis. Di ka talaga magmamahay sa sobrang sarap dito. Sarap, sarap kumain talaga mga kalumad pag dito ka sa kapasakan, sa kapakapasakan namin. Yan o. Sarap yan mga kalumad. Ito, tuslo natin sa ating suka mga kalumad. Mm, sarap. Mm. Yan mga kalumad, sarap. Ito itong ating tuway na inihaw or sinugba. Bibigsian natin yan. Shout out nga pala ako kay ma'am na nagbibigay sa akin ng star. Shout out sa inyo ma'am. Ito, mm, mm.
Talong.
Kain tayo mga kalumad, kain. Pinubre lang to na vlog mga kalumad, pinubre. Yan. Napakasarap nito. Hindi ka talaga magmamahay. Mm, kain. Kain. Yan oh. Mm, ito bibigwasan na. Bibigwasan na naman na, na naman natin yung ating inihaw no, nagisaw. Yan, napakasarap talaga. Pasensya na po talaga mga kalumad dahil hindi ako nakapag hindi ako nakapagdalawang kamay dahil lang yung isa kong kamay gunugo, nagugunit sa kanak cellphone dahil baka mahulog, mabasa yung uh, ating cellphone natin habang buhay na tayo hindi nakapag-vlog. Yan oh. Napakasarap nito. Mm. Mm. Napakasarap. Kain mga kalumad, kain.
Yeah. Mm. Mm. Tuway, dugba. Mm. <clears throat> Ang takalmad. Ang gahan na makalmad ito ay na sinugbaw. <clears throat> Kuha na to sinin pinirito out. Sinugba na isda. Mm. Kanato kuha ng talong. Talong na oh. Eh. Mm. <coughs> Mm. Hindi mismo. Kain kalmad. Mm. <clears throat> Kamatis. Mm. Sinugba. The best to. Mm. Slow. Do. Tuway. Mm. Slow. Mm. Unan. Mm. Mm.
Saging makalmad. Mm. Saging.
Baka hindi kayo kinapuyan mga kalumad, pwede naman yung i-share nyo ang video to. Please like, uh, don't forget like and subscribe and comment down below. Uh, libre naman to.
Mm. Mm.
Tapos na akong kumain mga kalumad at naghimagas na ako nitong saging. Yan, napakasarap. At saka maraming salamat uh, sa sobra, sa walang sawang sumusuporta sa aking munting vlog, sa aking munting uh, video. Lahat, God bless you.